Yan, hi mga kaluds. Umuulan ngayon, grabe. Kaya hindi pa nakaalis yung bus. Umuulan. Yung mahina lang yung ulan pero nakakabasa. Tingnan mo naman. Ganyan ako nag grocery. Hanap ako ng ano, makakain kasi wala na akong stock sa bahay. Wala pang ano, hindi lang ako ano, chichirya dito sa Filipino store. Nakakabasa yung ulan kahit mahina. Wala pa yung bus, so punta tayo dito sa Filipino store kay Lodi. Yan. Tingnan natin yan. Bibili lang ako chichirya. Bihira lang naman ako kumakain ng chichirya. Tsaka malakas naman ako sa tubig. Grabe yung lamig naman. Yan. So, bibili na naman tayo ng chichirya. Yan ang Filipino store.
Yes, sir.
Ano pangalan? Hi, Lodi. Ha?
Meron kang amo.
Amo? Hindi, wala eh.
Oh, yung amo, bigyan mo na.
<laughs> Bakit? Ano ba yan?
Cadiz. Dulce Cadiz sa Puyo.
Si?
Ate Dulce.
Si Dulce?
Oo. May number ka?
Ata, Kakilala ata ni, ano, ni ate yon.
Pahingin mo kami ng number kasi Ate.
Ah, sige, anuhin ko si ate. Ah, sige, sige. Eh, ano ko, tanungin ko sa ate ka.
Salamat, ah.
Ah, sige, Lods. So, bibili ako ng ano. Yan ang mga chichirya. Favorite ko yung Clover chips. Yan. Tapos, ano pa ba? Yan yung may-ari ng ano, ng Pinoy store dito sa Mui Wo. Yan si, follow nyo na si Lods, ano, Nimpa. Yan. I-ano ko dito, yung, yan sa link below. Ah, link below. <laughs> Yan, dyan, dyan. Sa ano na yan. Dito, dito, dito. Yan, follow nyo yan. So, screenshot ko, tsaka ilalagay ko dyan. So, ano pa ba yan hinahanap ko? Ano ba ang hinahanap eh? Wala. Ano pa ba yun? Basta ito, Clover. Chips kasi maano eh. Chippy, medyo maalat. So, crackling. Ito yung crackling. Ay, ano, bagong ano yung mga Clover. Ito. Ano to eh, tatlo $25. So, ayun na nga. Hanap lang tayo dito. Ano pa ba yan? May crackling. Wala eh. Hindi yan eh. Wala na yung binibili ko. Ano ba yung binibili ko? Ano ba yung binibili ko dati? So, nakadalawa na ako. Dito na kasi nakakabili ng ano, Filipino chips. Hello po.
Oo. Oo, salamat.
Ito na lang chips. Chippy, may chippy. So, magbabayad na ako. Ano yan, Lods?
Nagba-vlog ako eh. Ito yung may-ari ng Pinoy store dito sa ano, dito sa Mui Wo.
Ano ba vlog ka? Hi! Ano pangalan ng ano mo?
Ha?
Bobby.
Bobby Bance.
Bobby Guapo Bance.
<laughs> Ito pala, ano ko nga, ilalagay ko nga yung ano mo dun eh.
Ayan. Shout out!
Screenshot ko na ano. Follow nyo po to.
Hello po.
Ayan.
Kamusta na?
Si
Naka-live ka ba? Ano? Idol?
hindi, ano to, vlog.
Ay, vlog.
Yung may ads na, stream ads.
Wow!
Yan.
Sa Reels din?
Sa may YouTube din ako.
YouTube. Sa Reels din.
Ilalagay ko rin siya sa YouTube.
Oh. Sige, titingnan ko kuya.
Ayan. Ayan.
Very good, very good.
<laughs> Magbabayad na tayo.
Dapat may ganun ka, oh.
Ha?
Stick.
Si?
Stick.
Steak?
Stick. Parang malamig kasi.
Oo.
Ingat ka, sir, ah.
Kasi busy. Sige, thank you. Bye-bye.
Salamat. Bye-bye.
Ayan. So, yun na. Nakabili na ako dito. So, yun yung may-ari ng ano, Filipino store dito sa Hong Kong. Dito sa Mui Wo. So, ito yung pangalan ng kanyang store. Yan. Filipino store. R, ano ba yan? R, yan. RY ba yan? Yan na yan. <laughs> So, uwi na tayo kasi wala tayong payong. Umuulan. Gusto ko sana mag-gym. Kaso lang, ano, wala akong payong. So, mag-aantay tayo ng bus. Meron na kayong bus? Bus 1. Meron na pero hindi, wala pang time. Titingnan ko mamaya. Tingnan natin yung schedule. So, ito na nga yung schedule mga kalodi. So, 19:40 pa yung pa Tai O, yung bus 1. So, 19 yung ano, yung 3M. So, dito tayo sasakay sa 3M. Sasakay na ako mga kalodi. 3M na lang yung sinakyan ko. So, kasi maulan. Tagal pa yung ano, bus ng bus 1. So, yung bus 1 is 9:40 pa. So, yun. Sumakay ako ng 3. Kaya, dito ako ngayon sa 3M na mga bus. Basa ako, no? Wala akong payong. Yan. Lamig pa naman. Sobrang lamig. So, yun. Sige mga kalods. Ayan mga kalodi. So, sumakay na lang ako ng bus 3M. So, nasa $12 instead na bus 1 is 3.60. So, dito na tayo kasi matagal pa, 9:40 pa yung bus. So, dito na ako. Saan ako pala? Yan. So, uwi na tayo kasi malamig na. So, maaga papasok yung bus sa trabaho. 6:30. So, ayun. Alis na yung bus mga kalods. At ito na nga mga kalodi, paalis na yung bus. So, pauwi na tayo. So, ayan. Salamat sa panonood. Bye-bye!